gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers ni ining maong rally pag kanindo tan banabana -bana, mga 10 million ang nagraling whole Philippines mga 13 areas ang kinedakan ang dito sa Quirino area, Grandstand sa Manila pertigyong daghan ng tao Mura gabanig murag, murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing na? tiles <laughs> or color nya di kakabati nga di kakakita nga nagtinukmuray di kakakita nga naay mga pulis nga gidamagan nga nagdaog kanang nagdaog mga pangontras magrali kalma kayo nga nagtapok kining millions of attendees dita kita nga naay mga tao nga ipang-atake naay mga placards nga nag nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons Kanunay nakasentro sa katilingban, kanunay nakasentro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan na katilingbanon, nag sa mga dipikto sa katilingban, dili sa dipikto sa tao. Ningon ko, congratulation, INC. Kay maogin niya, muukab sa Bible, ibase dito ang ilang mga pangandoy, sa kalinaw, kahiusa, mahunong na pagkabahin-bahin, panag-away, na manas Bible tanan. Pasabot, kanindot nga nae mga tao nga magtapok aron mo padayag unsay gustos ginoo dili unta tamat magpadala unsay gusto sa tao kini mga pagpadayag sa ato mga jusnong panginahanglan o pangandoy sa mas sa ato mga igsoon sa iglesia ni Kristo makining rally karon din ilang di ang ilang mga pangandoy na Diyos nun, ato ang taning buhaton, dili na ito lomba ba, matod pa ni Kristo, ayaw tagui ang suga ilalong sa gantangan, itungtong kini sa tungtunganan, o para na ako, ni sa iglesia ni Kristo, ipakita nilas sa kalibutan karon the biggest gathering in the Philippines, na nagsulti Hunungo na nato ang away. Hunungo na nato ang korupsyon. Hunungo na nato kining pag ia iahay Unaho nato ang katilingban. Unaho nato ang kapayapaan o pagkakaisa. Mao man ni ang suga unta na magdanag nato isip nasod gitungtong ni sa tungtunganan karon sa nagrali. congratulations sa tanang ni Apil kongratsulisyon sa tanan nga ni-appreciate ni ining maong paagi sa pagpadayag sa atong mga pangandoy. wai gubot huwag away, huwag wasay, di na na personal.